Tinanggal ko na yung sa CVT ko kasi yun nga may naririnig akong lagitik. Sa pakiramdam ko, nandun siya sa clutch. So kaya tinanggal ko siya. So ito na yung clutch ko. So kaya pala siya naglalagitik dahil yung pin niya o yung rod niya dun sa clutch, yung pinagkakapitan ng clutch ay nawala ng circlip yung isa. So kung titingnan ito yon, ito sa side na to, yung isa nawala ng circlip. Ito siya. So kaya pala pag arangkada, lalo na pag biglang arangkada, naglalagitik siya. Kaya tinanggal ko para i-check. So ito yung tumambad. Natanggal yung circlip. So ito naman, ito yung mayroong circlip. Ito yung wala. So isa lang yung wala. Bali tatlo yan dito. So isa yung natanggalan. So mayroon ako dito mga, buti na lang mayroon ako mga pinagtatabi na mga circlip. So galing dun sa mga sirang clutch. So mayroon ako dito, kapareha sila ng laki at kapal. So ito yung ikakabit ko. So ayan, tinanggal ko na. So ayan, makikita na yung pagkakabitan natin, yung dapat pagkakabitan. So ito yon. Dito natin kakabit yung circlip. So ang gagawin ko, medyo ipipress ko muna siya para medyo lumiit yung buka, para hindi na ulit matanggal. Iipitin ko muna siya ng pliers para lumiit yung buka.
So yan, tapos ilalagay ko na. So kaya pala maingay, lalo na pag arangkada, naglalagitik doon sa clutch yung. So ayan, nakabit ko na.